So, nagbabalik na naman ako guys. Nandito tayo ngayon sa C O D, City of Dreams and Hotel and Casino. Yan po guys. Ito po yung labasan ng C O D. Yan, makikita po natin yung Lamborghini dyan, yung mga sports car. Yan guys. Ito po ay pagmamay-ari ng mga mayayaman. Kasi dito sa hotel na ito ay mayayaman yung mga pumupunta dito. Yung isang rent nila ng hotel ay nineteen thousand isang araw lang yun. Yan. Nagpicture-picture lang kami dyan, mga idol. Yan. Ang sobrang ganda ng Lamborghini guys. Ang baba. Sobrang baba niya guys. Yan. Kung gusto nyong pumasyal dito, basta may kasama lang kayo. Yan. Na nagtatrabaho sa loob, pwede kayong mamasyal sa loob at mag-swimming. Yan guys. Yan, sobrang ganda ng Lambo. Kailan kaya ako yan mabibili? Kailan kaya? Mabibili ko yan pag sika, pag may trabaho na ako. Yan. Ganda ng mga sports car guys. This is my dream car. Lamborghini. Yan. Guwapo. Sobrang liit tapos ang baba pa. Yan. Guwapo. Yan, si Sita, tamang, tamang picture-picture lang kami dyan. Yan. Yan, no, mahal din yun na sasakyan. Yan. Ito po yung labas ng hotel. Yan po guys. Tamang picture-picture lang. Ang gaganda ng mga sasakyan yan. Maganda rin yan. Di ko alam yung pangalan ng sasakyan. Pero maganda pa rin. Pati yan, oh. Ang ganda-ganda. Sobrang, oh, ang mamahal ng sasakyan dito guys. So yan guys, nandito na kami sa elevator. Eh, hindi pala. Oo, oh, elevator yan. Ang daming elevator. Kaya pwede kang mawala dyan pag hindi mo kabisado tong O W A. Yan, ang ganda ng view dito sa baba guys. Makikita mo yung mga yan, elevator, tapos yung malaking mirror nila pagpasok mo sa hotel yan. Nag-vlog-vlog ako dyan. Oh, pangit pa. So yan po yung mga paghintayan, pagkuhan. Ito po yung mga elevator nila. Yan po, napicture-picture muna kami dyan bago ihatid si Ivan. Kasi uwi na siya ng U S. Yan, sumama ako kasi gusto kong sumama. At yan, M O A. Ganda ng mga view dito, mamahalin talaga guys. Level G yung nagsakyan namin guys. Oh, ito po yung elevator. Yan.
Ganda po ng view dito guys. Yan, yan po si tita na may nagtatrabaho po dito sa hotel, kaya tinur niya po kami tapos pinasyal. So saram, maraming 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 salamat po tita. Yan. Ito po yung mga kasama ko. Yan, palabas na po kami ng, ng elevator niyan.
Makaulaw ba?
Yan. Gaganda ng mga kasama ko. Pangit pangit. Yan, palabas na po kami ng hotel. Yan. Tamang vlog-vlog lang ako dyan. Madamdaman na balibag ako. Yan, nag-close na yung elevator. Ignorante ah. Yan, tingnan natin yung labas guys. Mas maganda sana pag umaga nga eh. Yan. Ganda ng pool nila guys. Swimming pool. Yan. Ganda ng view. Talagang mamahalin talaga to guys. Yan. Yan guys. Ibang kan na naman kami. Ruta na naman kami. Sasakay na naman ulit sa elevator. Nakakahilo. Yan. Tamang selfie lang dyan. Tamang vlog-vlog lang. Tamang kwentuhan. Pero si tita nagkakon dyan. Nagsasabi ng mga pupuntahan namin. Nagtuturo siya kung ano yung pupuntahan namin. Yan po. Mga idol. Yan. Oh, ang pangit. Kakamkamor taro pa. Oy. Tamang vlog-vlog lang yan. Papansin sa camera. Oy, yan po yung mga busy. Yung mga turista na pumupunta po dito sa sa hotel. Yan po. Kasabay po namin. Yan. Kakausapin ko sana pero hindi na lang. Tamang tahimik na lang at vlog-vlog na lang dyan. Para hindi, hindi mapahiya. Yan. Ngayon, sweet nila sana all may jowa. Dito ba sa harapan ko? Naglalandian ng mga yan. Yan guys. Palabas na kami ng hotel. Yan. Sama namin si Ate Mirna. Yan. Ito po yung view dito sa loob at sa laba, sa loob ng W G. Yan. Dadaan po sana kami sa kan, casino guys. Pero yan. Ito na po yung palabas sa hotel. Ganda po ng view nila. Tapos yung kan nila, ilaw nila. Sobrang mamahalin guys.
Mapati kayo man ah.
Yan. Oh, mm, ulaw-ulaw ako. Mm-mm. Pababa na po kami. Palabas na kami dyan ng hotel. Sa swimming pool naman tayo guys. Tingnan natin. Ito po yung swimming pool nila guys. Ang ganda. Sobrang ganda. Malawak po yung swimming pool nila guys.
Yan. Yan yung mga security guard nila guys. Ang tatangkad nila tapos ang popogi pa. Yan po yung, yung swimming pool nila. Tatanong po kami kung saan yung lagusan ng palabas yan guys.
Ano yan?
Yan. Ang ganda ng swimming pool nila guys. Ito po yung swimming pool ng mga oh, pang bata, pang matanda gano'n.
Sinapsapa tayo ni nakalangoy tayo ko.
Yan. Ganda ng swimming pool nila guys. Sobrang ganda. Kung may free time po kayo,
Hmm.
masyal ka lang dito.
Tama naman panday di danom na.
Yan guys. Tamang vlog-vlog lang dyan. Yan. Sobrang, sobrang linis ng swimming pool nila. Parang gusto kong uminom. Yan guys. Ipapakita ko po sa inyo yung swimming pool nila.
Bati kayo.
Oh, yan. Sobrang ganda. Mas maganda to pag umaga guys.
Yan, yung kumukulong tubig.
Oh, di ba? Ang linis. Ito po yung kumukulong swimming pool nila guys. Kumukulo. Oh. Di ba? Ang ganda. Tapos yung makikita mo yung tanawin sa labas.
Ganda ng pool.
Sobrang ganda. Yan. Tamang vlog-vlog lang yan.
Diretso, diretso.
Dahan-dahan muna tayo. Yan. Nawawala na kami kasi close yung gate. Close yung gate yan. Kaya dumiretso kami sa ibang daanan. Yan po. Ganda ng view sa taas. Oh. Lalo na yung mga ilaw-ilaw niya.
Bati.
Sobrang ganda dito. Pasyal lang kayo mga idol. Yan, kumukulo po yung tubig nila. Tamang pakulo lang. Uh, maliligo sana kami pero wala na kaming time dyan. Pumunta ako ng C O D. Yan. Pumunta kami ng C O D. Yan. C O D na nakapangbahay lang ako guys. Yan, ito po yung swimming pool pa rin to. Ito guys. Malawak na swimming pool. Ay, sana all ninakbayan. Yan, ganda ng view dito pag umaga at gabi guys. Makikita mo yung mga magagandang ilaw, tanawin, gano'n. Tapos kasama mo yung jowa mo, ay pa, ganun. Sana all. Sana all may jowa. Yan. And salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa Otabstv T V. Maraming maraming salamat po. Yan. Ito po yung view dito. Itutour po ko, itutour po ko kayo. Nya, aya. Itour ko kayo. Yan. Yan. Palabas na kami ng hotel. Ipapasok ulit kami ng hotel. Tapos, babalik ulit kami. Hindi, hindi na kami nagsakay ng elevator. Yan.
Mabati kayo man.
Tamang hintay lang sa elevator. Pero hindi na kami nag-elevator kasi may daanan kasi diyan papunta doon. Yan. Pumasok na kami. Masok na kami sa elevator. Yan. Tamang elevator lang. Yan, nakakahilo. Elevator na naman.
Ang elevator lang. Yan. Palabas na kami ng hotel niya.
Ada na ang mo tatay?
Wala video tan.
Ha?
Hmm, oo.
Ay, dito na yung pinuntahan namin.
Yan.
Sarado sila.
Mango tree. Hindi, mas ni panday.
Okay, okay.
Daan siya pa eh.
Sublime kan ba?
Hmm.
Tama, yung mga gamit mong ano, mga naiwan mo. Ay,
Layos, layos. Hmm. Ado abot na sir, ado, ado. Layos.